Sa niagi nga video, gitudloan ta mo kung unsaon pag-log out all sessions sa Messenger para malikayan nato ang Messenger hacking. Uso na kaayo karon ang Facebook hacking. Karon tudloan ta mo kung unsa ang best security feature sa Facebook para malikayan nato ang Facebook hacking. Kung wala pa ka kabalo kung unsaon ni, para sa imo ni nga video. Bahalag pagaw basta gwapo, buyag. Ngayon, kuhain mo ang cellphone. Tuplukin ang icon ng Facebook. Tuplukin ang tatlong badlis. Tapos tuplukin ang koronang itim. Ngayon, tuplukin ang See More in Account Center. Ngayon, hanapin mo at tuplukin ang password and security. Ngayon, sa login and security, tuplukin ang two-factor authentication. Ngayon, piliin mo ang Facebook account. At i-type mo yung Facebook password mo. Tapos, continue. Dito may tatlong security method. Inirekomenda ko na piliin yung text message. I will explain later. Dito, i-type mo yung cellphone number mo. Pagkatapos mong i-type yung cellphone number mo, tuplukin mo yung next. Pagkatapos niyan, may matatanggap ka na code at i-type mo yung code. Ngayon, tuplukin ang next, done, not now. Ngayon, mapapansin mo dito na naka-record na imo ang cellphone number. Para sa akin, dapat cellphone number ang piliin mo, wag yung authentication. Dahil pag na-uninstall ang authenticator mo, goodbye. Every time na may sinahan o Facebook hacker na mag-attempt na mag-login sa imong Facebook, mag-send na og code sa imong cellphone number, meaning naay nag-login sa imong Facebook. Please follow and share this video para ma-aware ang uban. See you on my next tutorial.